Punta di balay. Punta di balay. Kay ano nga ito?
Kay kuan.
Dito.
Diri na ako.
Kay ano nga ito?
Kay kuan. Kay masulan na kuan.
Diri na gad.
Diri na ako.
Uran na, uran na ngani. Diri na gad. Diri na gad, oy.
Diri na ako. Diri na ako, che. Diri na ako.
Diri na gad, diri, oy. Bahala ka, papakamatay ako.
I hate.
Bahala ka, papakamatay ako.
Wala akong pakialam sa'yo. Diri na ako, kay buri na kumutangan. Kun may talinga la, ulo ng tiyo.
What? Bahala ka, magpapakamatay ako dinhi. Kaniring niyo, kamo la it nagsasaya dinhi ha kalibutan. What? Kamo na ngani, kay kinahanglan nahatag kami, kamo ngani, diri na gud man. Pakamatay ako dinhi. Bahala kamo. Ano, di ka pa gud mahawid akon, magpapakamatay na ak dinhi. Ano?
Eh? Oh, no!
Kuan, mga lalaki.
Yaay gud man ito mag-uyab ito. Naura ako. Ali, nakikisama pa dinhi.